Ayan, good morning mga idol. Meron naman tayong babaklasing Hydro Master. Ang problema po niya ay pag tinapakan ng pedal, tumataas. Titingnan natin ang diferensya nito. Bago tayo magsimula mga idol, uh, paki-subscribe na lang ng aking channel, Mekaniko. So, umpisa na natin mga idol ang paggagawa na ring Hydro Master. Ari kahapon pa, dinala din eh, kaya ay tulog ang mekaniko. Meron na rin nag, uh, ano yun, nagme-message. Saan po ang inyong talyer? Magpapagawa ako.
Ilan din kasi ang naggagawa ng gayaan, hindi madami.
Kaya nga. Kaya lang, hindi walang taga saan yun.
Binaba mo yan, siguro mag, magpa-pandemic. Ginawa mo yan.
Tagal-tagal na rin.
Oo, oh, ala, hindi naman ko ni, <laughs> hindi naman nakigamit. Alam ko yan yung katulad dati ang biyahe. Ala, tagal na na yan. Tagal na na yan, ano. May pagawa.
Ako may ginawa noon. Doon pa sa aming dating bahay, doon sa may ano,
Ah. Ayan ay dito na.
ay nung pinagawa ulit dito na sa amin.
Hmm.
Eh, ilan taon ako din eh.
Yan eh, basta nung ano, bago, bago mag-umpisa ang pandemic.
Nine years na ako dito.
January yata, February, February, February mo yan na. Tapos yan na, patigil na. <laughs>
Wala naman itong fluid.
Ha?
Wala.
Ba, saan napunta yung fluid?
Uh, may tagas ang ngayon pa rin. Baka doon napunta. Ay, wala pa. Sadya lang mabigat.
Ay, ni, wala namang makitang basa eh, sa loob. Ano?
Kunti lang diferensya nito pagka ano, pag walang fluid ang loob. Papalitan natin ng ano, air cap.
Hmm, yun siguro ang ako na. Ay, pagkakakunti ano. Uy, napaka importante nga yung preno eh. <laughs>
Okay, nandyan ang buhay eh.
Ay, sabi kaya, ay di ba lang hindi ako makabiyahe muna. <laughs> Ay, ay mami, nakabiyahe ka nga, naka, naka-intik ka diyan sa daan. Lalagay. <laughs>
Ay, hindi. Gastos.
Oo, ay, tights na yan. Di bali lang. Eh, unahin ko muna ito. <laughs> Sabi nga ng asawa ko, ba ito? Ipagawa mo muna. Huwag mo yung magbaka sakali dyan.
Ang hirap kaya nung gayon.
<laughs> Pag-apak mo yung biglaan na lang.
Oo.
<laughs>
Tuyo pa eh. Sabi, kailang magagastos mo din.
Maigi naman.
Ayun kay Alan kahapon eh. Ay, nung isang araw. Gayon din, nalaban din ng pedal.
Hmm.
Pag uh, niubos ang hangin.
Oo nga. Yun. Yun nga, ubos din. Kahit dati yan eh, kahit yung maghapon, apakan mo pag yung binuhay mo.
Mm.
Meron pa din. Ngayon wala na, saglit lang. Yan. Yung unang kwan mo, gawa. Once, ang ganda na re.
Eight.
Kahit mo magdamag eh. Pagkaapakan mo sa umaga, oh, sirit pa din eh. Ang ganda pa Ano na rin. Pero pag naman ninyo, wala na. Hindi na siguro siya sabi.
Kailan nagsimula yon?
Aba, matagal na. Matagal na.
Kuya, wala pang fluid.
Oo nga eh, ano. Ay, siguro eh, napunta yung fluid sige sa, sa ruwida.
Ano lang, hindi nila ang siya.
Tuyo eh, ano. Eh, dati pagka yung kanila mutak na eh, ano. Sabi naman ng iba, pagka ganda na tigas din, baka daw sa yung lining eh putol na.
Hindi.
Ay, ay, ay.
Al ibang ano ng lining, ibang sa D five.
Kundi, ni, ano, di ni, ano doon, <laughs> papalsak yun doon, tsaka, ay kung sa, kung naman, di, ayos pa, di pa, di may hangin pa, ano.
Mm-hmm.
Sabi nga ng mga driver, baka naman sa lining mo, ikaw na, putol na. Sabi ko, ala. Ay, ba't, ba, napakalayo naman yata, ano. O, ay, aning ko nang na, ano, yung hangin ang nawawala na, kung ano eh, natigas.
Kunti lang ang magagastos mga din. Ayan mga idol, dito lang ang sira niya, oh. Lumalagpas na yung fluid dito. Kaya nauubos ang, ang hangin at lumalaban ng pedal. Ito lang mga idol ang bibilhin niya. Napaka-importante na rin. Sira na. Yan. Sira na. Para lang bibilhin mo.
So, ano, ayos na rin. Oo nga, ano.
Pero kung gusto mo, mayroon ako din option na pwedeng ano, kaya lang, ibang ano yun. Yung pang preno din. Pang ano, three four.
Ay, alin ka, mas maigi.
Ang ginawa ko kasi dun sa isa, yung, pero yun eh, hindi man sa three four, sadyang, eh, wala na kasi akong gayang goma.
Ito.
Ayan, di kung gusto mo, bumili ka na lang. San Pablo.
Ah, ay, an- ano kang sanang kwan kung halimbawa merong dito?
Ay, ay, do. Wala.
Ah, wala. Ay, dito, ito na lang sa bibilhin.
Kay ano, kay Bero, kay kay Urisa.
Ayan, dadalhin ko pa yan. Dalhin ko na yan.
Dalhin mo na rin, para masukatan nila ito.
Oo. Oo.
Para sukatan dito, ikakaliper.
Mm. Mahirap eh, pagka lang, may bigay eh, sala eh, babalik pa.
Di, hmm.
Ari din nakalagay. Ari guys, sadyang pantay lang din eh. O labas ng konti.
Hindi, konti lang ang labas yan. Alam naman nila yan.
Ha? Sige. Lalakad na ako.
Yan mga idol, bibili na siya ng ano, pyesa. Okay, maglilinis muna nitong mga pyesa ng kanyang Hydro Master, mga idol. Yan, good morning. Pa-subscribe na lang ng aking channel, Mike Chanico. Good morning po. God bless.